Samahan niyo ako sa pagtuklas sa kwento ng mga Hapon na naging Kastila dito sa Pilipinas. Nagsimula ang lahat noong huling bahagi ng ika sixteen na siglo nang dumating ang mga Kastilang mananakop dito sa atin. Kasama nila ang mga mangangalakal na Hapon at pati mga samurai na naghahanap ng bagong pagkakataon. Ang mga Hapon na ito, tinawag na Nihonmachi o bayan ng mga Hapon, ay nakihalubilo sa ating mga komunidad. Dala nila ang husay ng mga Hapon sa paggawa ng mga bagay-bagay, ang kanilang martial arts, at pati na rin ang kanilang mga pagkain. Pagdating ng panahon ng mga Kastila, makikita natin na may mga Hapon na gumamit ng mga apelidong Kastila at naging Katoliko, kaya naghalo ang dalawang kultura. Ang paghahalong ito ay makikita pa rin natin ngayon sa ating mga tradisyon, pagkain, at maging sa ilang mga apelyido. Kaya sa susunod na kumain kayo ng tempura o bumisita sa isang makasaysayang lugar, alalahanin ninyo ang mayamang kasaysayan ng mga Hapon at Kastila na humubog sa ating pagka-Pilipino. Salamat sa panood, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga nakakatuwang kwento sa kasaysayan.